Isang malaking pagkakamali kay Senator Imee Marcos na magpa-endorse siya kay V P Sara dahil ito ay isang kiss of death daw. Ganon din si Camille Villar dahil wala naman daw talagang tao ang mga Duterte. Ah, ganun ba? Eh ano to? Mukhang nasampal ka sa resulta na to, Larry Bogadon ah. Ha? Ito guys ang final and official election results, okay? As of May fifteen, twenty twenty-five. Si Kuya Bong Go guys, oh, naka twenty-seven point one million votes mga idols. Imagine that. O ano ka ngayon, Larry Bogadon, ha? Yan ang patunay na malakas pa rin ang D D S hanggang ngayon. twenty-seven point one million. Hello mga kabayans, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, pinag-usapan po natin ang statement ni President Kuting na mukhang pinaplano niya na naman pong mambudol dahil sa statement na to. Pucha, parang sinabi niya lang din yan sa I C C noon eh, no? Na kesyo di daw tayo makikipag-participate sa I C C, di daw nila tutulungan ng I C C, tapos eventually, pinagkanulo niya si P R R D. Diba? Budol is real. At syempre, pinag-usapan din po natin ang katotohanan ayaw nilang malaman nating lahat mga idols. Putya, kamakailan ko lang din po na-realize ang katotohanan ito. Well guys, uulitin ko po sa mga di pa nakakapanood ang paliwanag ko kung paano ko po nasabi na may kontrol ang gobyerno sa resulta ng halalan. Okay? So anong basihan ko? Well, simple lang mga idols. Number one, sino ba ang nagko-conduct ng eleksyon sa Pilipinas? Di ba ang gobyerno? Number two, saan under si Comelec? Di ba sa gobyerno? Number three, so kung under ng gobyerno si Comelec, sino ang pumapondo sa Comelec? Aba syempre, gobyerno. So kung under ng gobyerno si Comelec dahil pinopondohan nila ito, edi malaki ang posibilidad na may kontrol ang gobyerno sa resulta ng eleksyon. Di ba? Simple logical conclusion lang mga idol. Simple logic lang.
Tama.
So yun po ang naging basihan ko mga idols. Kaya ko po nasabi na may kontrol ang gobyerno sa resulta ng halalan. Lalo na automated na po ang sistema ng ating botohan tuwing eleksyon. So kung noong manual ang botohan, manual ang dayaan, aba syempre ngayong automated na ang eleksyon, automated na rin po ang dayaan. So guys, nagpa-contest nga po ang inyong lingkod na kung sino po ang makakahula ng karagdagan dalawang senador na binoto ko noong nakaraang halalan, magkakaroon po sila ng five hundred pesos na GCash. Check po natin mga idol kung meron pong tumama mga idol at kung meron ba sumali. We'll see, okay?
Alright guys, andito na po tayo sa page ko. And we'll see kung meron pong mga sumali mga idol. Tingnan natin mga idol. Okay. Ayusin muna natin ito mga idol. Ah. Okay. Check natin mga idol. Uy, meron three shares. three shares ha. Alright, meron three shares mga idol. Senator Imee Marcos and Bong Go. Guys naman, ba't naman sinama niyo si Bong Go? Eh, nasa Duterte nga siya, di ba mga idols?
Tama.
Duterte si Kuya Bong Go eh. Ito si Senator Imee, hindi ko po binoto yan. Di ba nga guys, sabi ko sa inyo, di ba? Binigyan ko na nga kayo ng clue eh, na huwag nyo nang isama si Camille Villar at si Imee Marcos, di ba? Kasi po hindi ko po iboboto yan dalawa na yan. Kahit na in-endorse po ni V P Sara. Okay? So hindi po yan ang tamang sagot mga idols. So ito po mga nandarito ang mga opisyal na sumali po ng pa-contest po natin mga idol. So wala pong tumama dahil ito pong isa, si Idol Joselito, wala pong nilagay na caption. Ito naman po si Kuya G Junior, Ariel Querubin and Gringo Honasan, hindi rin po mga idols. Hindi po yun ang tamang sagot. So wala pa rin pong nakakakuha ng tamang sagot mga idols. Okay? Check natin dito kung meron nag-share. Merong one share. Okay, kaso hindi makita. Okay. Wala mga idols. Wala pong tumamang sagot. So check naman po natin sa YouTube mga idol ang kanilang mga hula hula hu. Okay guys, i-check po natin yung mga komento dito mga idols. Okay? Let's check it out. Alright. Sa newest po tayo mga idol. Jimmy Bondoc, Vic Rodriguez. Guys, si Jimmy Bondoc kasama yan sa Duterte mga idols. At si Vic Rodriguez. So, hindi po sila pwedeng maging additional na plus two sa mga senador po na binoto ko kasi Duterte po sila, di ba mga idols? So, hindi po sila kasama.
Tama.
Attorney Rodriguez and Pastor Quiboloy, hindi rin mga idol dahil kasama po sila sa Duterte. Okay? So, hindi po sila kasama. Sabi guys ni Idol Evaristo, yan ang problema kay B B M. Di kasi nagsasabi ng totoo. Isang pruweba ko dyan, yung sabihin niya na walang pumasok na pulis sa K O J C na may dalang baril. Eh kitang-kita naman para silang pupunta sa gera. Isang tao lang naman ang hinahanap nila.
Tama.
Oo nga naman guys, no? Imagine niyo yun, no? Libo-libo ang pinadala nilang mga pulis nun, eh, no? Parang mga ogags lang, eh, no? Takot na takot kay Quiboloy. Ikaw ba naman eh, si Pastor Quiboloy ba naman mga idol, eh ano eh, allegedly son of God nga daw siya eh, di ba? Kapag sinabi niya ang stop, titigil lahat yung mga pulis na yun guys. Kaso di niya ginamit ang kapangyarihan niya, kaya ayun, nagpahuli na lang siya, alang-alang sa sangkatauhan. Naks, mga bagsakan eh, no?
Sabi naman ni Idol Sid Fernandez, forty ninety-five, ay kung ano ang sinasabi niyan, baliktarin nyo, yan ang totoo. Korek ka dyan, Idol. Napakasinungaling talaga kasi ng bangag skin na yan, eh, no? Sa lahat ng mga naging presidente, yan ang nakilala ko talaga na pinakasinungaling sa lahat. At yung pagsisinungaling niya ay harap-harapan talaga.
Tama.
Makikita nyo live via satellite. Ah, talaga may, may ganung bagsakan, you know? Sabi naman ni Idol Genius nine nine four nine, Marcos and Villar, no guys. Guys, sila na nga po yung binigay ko po sa inyong example na huwag nyo na pong isasama kasi hindi ko po sila binoto kahit na in-endorse po sila ni V P Sara. Okay ba? Honasan and Querubin, hindi rin po. Marcoleta at Bato, guys, kasama po sila sa Duterte. Kaya hindi pwedeng sila po yung binoto kong additional. Okay? Si Rodriguez at si Bondoc, hindi rin po dahil kasama sila sa Duterte.
Tama.
The Magician Garcia, totoo po yan. First time po na nagkaroon po sa kasaysayan ng halalan sa ating bayan ng more than sixteen million overvotes, mga idols. Saan ka pa, di ba? Saan nila pinaglalalagay ang mga boto na yon, di ba? Siyempre, alam niyo na guys, sa mga tao yan ng ano, sa mga tao yan ni Bangagski sigurado, di ba? Sigurado yan mga idol. Sino pa ba, di ba? Alangan namang ilagay nila sa mga senatorial candidate ng N P A, di ba? Or senatorial candidate ng mga Pinklawans, di ba? Siyempre sa mga senador nila ibibigay yan, di ba? Ito naman, meron naman Abalos at Bong. Abalos, guys, imposible rin iboto ko yan kasi alyansa yan eh, di ba? Kay Kuting yan eh. Hindi ko iboboto yan, guys. Bong Go, kung Bong Bongo to, matik yun mga idol sa Duterte. Tito Sotto at Pampi. <laughs> Hindi rin guys, hindi ko rin iboboto yung mga yan. Imee Marcos, Camille Villar, hindi rin mga idols. Pero guys, uulitin ko ah, hindi po counted, okay? Ito po mga binabasa ko dito dahil ang instruction ko po ay i-share nyo po yung video ko na ika-caption nyo po ang hula nyo po na dalawang senador na dinagdag ko sa Duterte nung pong nakaraang halalan. Okay? Sabi naman ni Philip Shield two one one, bro, ganun ba daw? Akala niya daw may sariling mandato ang COMELEC. Yes, meron po talaga. Katulad ng C O A. Okay, meron po talaga. Commission on Civil Service. Meron po talaga. Judiciary, iba yung legislative at iba yung executive. Correct ka dyan, idol. Ibig ko bang sabihin ang executive all in one? Ibig nyo bang sabihin M S A, Marcos stand alone na tayo ngayon? <laughs> Hindi naman sa ganun mga idol. Pero ito na lang ang tingnan nyo, okay? Sino ba ang nagko-conduct ng eleksyon sa Pilipinas? Di ba ang gobyerno? Number two, saan under si COMELEC?
Di ba sa gobyerno? Number three. So kung under ng gobyerno si Comelec, sino ang pumopondo sa Comelec? Aba syempre, gobyerno. So kung under ng gobyerno si Comelec dahil pinopondohan nila ito, edi malaki ang posibilidad na may kontrol ang gobyerno sa resulta ng eleksyon. Di ba? Simple logical conclusion lang mga idol. Simple logic lang.
Tama.
So yun po ang naging basihan ko mga idols. Kaya ko po nasabi na may kontrol ang gobyerno sa resulta ng halalan. Lalo na automated na po ang sistema ng ating botohan tuwing eleksyon. So kung noong manual ang botohan, manual ang dayaan, aba syempre ngayong automated na ang eleksyon, automated na rin po ang dayaan. Sabi naman ni Idol Pro Duterte supporters, wag na po tayong magtiwala sa Marcos Junior na yan. Hindi hindi mapagkakatiwalaan talaga dahil maluwag na tornilyo ng utak niya. <laughs> Wala na sa tamang pag-iisip. Correct ka dyan, Idol. <laughs> Talagang di naman dapat pagkatiwalaan yan si Kuting eh. Diba? Hindi po dapat pagkatiwalaan yung Kuting na yan mga idols. The moment na inabolish niya ang P A C C ni P R R D, hindi na po siya mapagkakatiwalaan.
Tama.
Simula ng araw na yun mga idol, hindi ko na po pinagkatiwalaan yan si Kuting. Kasi parang binuksan niya lang po ang pintuan para makapagnakaw ang mga corrupt na mga government official natin. Nung mga oras na inalis niya ang P A C C or Presidential Anti-Corruption Commission niya habang si P R R D ay presidente.
Tama.
Doon pa lang guys, nawala na po talaga ang tiwala ko. Sinabi ko nun, putya yun ang unang-una niyang ginawa. Ibig sabihin, may plano talagang magnakaw tong presidente na to at itong mga grupo niya. At yan nga po ang nangyayari ngayon mga idol.
Tama.
Enjoy, enjoy sila. Diba? At saka syempre, allegedly, gumagamit pa. Diba? So, hindi po talaga pwedeng pagkatiwalaan guys ang mga addict. Lalo na kung ang mga government officials natin ay addict.
Tama.
Lalo yung mga government officials na allergic sa test mga idol. Dapat nga po naging basihan natin yung sa pagboto natin eh. Dapat nalaman lahat ng mga pulpolitikong tumatakbo kung sino ang hindi sumasang-ayon sa drug test bago makatakbo for office ay dapat hindi binoto. Diba mga idols? Sabi naman ni Idol Joshua, tingin ko kaya nakalusot si Bam at Pangilinan kasi may mga supporter naman din sila. Tapos nagdagdag pa yung mga B B M supporter at Duterte supporter na bumoto sa kanila. Kasi no choice na. Kahit sina De Lima, Diokno, di mo pa man din masasabi na malakas sila. Kasi party list lang naman nila laban. Meaning, kung senador, di naman sila mananalo. Pero may million supporter din naman kasi yon. Sabagay, pwede rin mga idols. So sino ba ang mga kandidatong kasama ni Bam at ni Kiko? Parang wala eh, no? Kasi si Diokno, for congressman yun eh. Di ba sa Akbayan, di ba? So check natin mga <laughs> idols, okay? Si Kuya Bong Go kaya naging number one sa pagkasenador. Ang logical conclusion kaya siya naging number one is yung Malasakit Center.
Okay? Dati siyang laging kasama ni P R R D, di ba?
Tama.
Malasakit Center at yung mga iba pang mga batas na mga nagawa niya. So yun po ang rason kaya naging number one si Kuya Bong Go. Nakita po yun ng taong bayan mga idols. Eh si Bam, ano? Sige nga, di ba? Ano ba nagawa ni Bam? Yung free education sa mga state universities? Okay, fine. Sige, ikaw gumawa ng batas. Sige, fine. Sige, oo na. Siya ang gumawa ng batas. Sino ang nagpasa? Di ba? Dapat ang credit ay doon sa nagpasa, hindi sa gumawa. Although meron din siyang credit doon dahil siya yung principal author ba ng batas na yon, di ba? Pero sino ang nagpasa ng batas mga idol? Ang balita ko nga, i-veto dapat yun eh. Kasi pwede namang gumawa ng ibang bill yung mga kaalyado ni P R R D sa Congress noon. At gumawa ng the same bill, di ba? At yun ang ipapasa ni P R R D. Para lang mabura ang pangalan ni Bam Aquino doon sa bill na yun. Pero hindi nga po ganun si P R R D mga idol eh. He is not vindictive president. Okay? Kung anong makakabuti sa tao or sa mga kababayan natin, i-go niya yan. Kahit na panukalang batas pa yan ng kanyang mga kalaban o mga kumakalaban sa kanya. Di ba guys? So kung yun ang sinasabi nila na nakapagpanalo kay Bam Aquino, then pwede rin natin sabihin, ah, pwede. Pero guys, sirang-sira nga yung mga yan eh. Di ba? Sirang-sira yung mga yan dahil dilawan niyang mga yan. Di ba? Pati yan si Pangilinan. Ano bang nagawa ni Pangilinan? Sige. O si Bam, excuse. Sige, number two ka na. Oo na. Sige na. Eh si Pangilinan ano? Ano ba nagawa niyan? Maliban sa asawa siya ni Sharon. Wala naman eh, di ba? Puro na naman kuda yung mga yan eh. Di ba? Wala naman nagawa yung mga yan eh. So, anong conclusion ng pagiging number five niya? Di ba guys? Wala rin. Di ba? Kaya nga kung magkakaroon ng recount, ligwak yung mga yan eh. Sigurado eh. Malamang Duterte talaga ang lalabas dyan. Kasi guys, kung twenty-seven million ang boto ni Kuya Bong Go, dapat twenty-seven million din ang boto ng lahat ng mga Duterte. Imposibleng meron pang hindi bumoto sa ticket ng Duterte eh. Kasi yun guys ang napag-usapan natin lahat bago mag-election eh. Diba? So kung twenty-seven million ang boto ni Kuya Bong Go, dapat twenty-seven million din ang boto ng lahat ng mga nasa Duterte. Kasi yun po ang gusto nating ipanalo eh. Diba? So kung walang dayaan mga idol, Duterte po ang mananalo. Pati si Imee Marcos at si Villar. Yan ang patunay na marami pa rin po ang mga ka-D D S natin sa buong Pilipinas.
Tama.
Kaya nga guys, yung sinabi ni Larry Bobo Gadon, check yung mga idol ko anong sinabi niya. O guys, ito po ang sinabi ni Larry Bobo Gadon. Yan na po ang bago niyang code name ngayon mga idol. Larry Bobo Gadon. Ayoko siyang tawaging la Attorney Larry Gadon eh. Kasi di naman na siya attorney, disbarred naman siya eh. Di ba? Basura kasi ang ugali eh. Di ba? So dahil basura ang ugali mo, deserve mo yan, Larry Bobo Gadon. So ang sabi niya guys, isang malaking pagkakamali kay Senator Imee Marcos na magpa-endorse siya kay V P Sara dahil ito ay isang kiss of death daw. Ganon din si Camille Villar dahil wala naman daw talagang tao ang mga Duterte. Ah, ganun ba? Eh ano to? Mukhang nasampal ka sa resulta na to, Larry Bobo Gadon ah. Ha? Ito guys ang final and official election results, okay? As of May fifteen, twenty twenty-five. Si Kuya Bong Go guys, oh, naka twenty-seven point one million votes mga idols. Imagine that. O ano ka ngayon, Larry Bogadon, ha? Yan ang patunay na malakas pa rin ang D D S hanggang ngayon. twenty-seven point one million. At imposible ah, imposibleng iboto ng mga ululista si Kuya Bong Go.
Tama.
Di ba galit sila kay Kuya Bong Go? Kasi pinag-compare ko si Bangag at si Kuya Bong Go, di ba? Bago mag-election twenty twenty-two. Na mas maraming nagawa yan kay Kuting, di ba?
Tama.
Imposibleng iboto yan ng mga ululista, guys. Ako na magsasabi sa inyo. Zero vote yan si Kuya Bong Go sa mga ululista. Hmm. twenty-seven point one million mga idol. Oh. Ano ka ngayon, Larry Bobo Gadon, ha? Anong masasabi mo ngayon? Ha? Mas malakas pa pala ang mga Pinklawan, guys. Kasi naka twenty point nine million pa sila kay Bam Aquino. Di ba? Oh.
Tama.
Sabihin yung malakas kayo ngayon. Oh, ang pinakamataas niyong senador na naipanalo, seventeen point one million. Si Erwin Tulfo. So ano yung lumalabas sa mga survey na mas marami na ang mga ululista? Ha? Sige nga. seventeen point one million lang kayo. Hmm. Sabihin nyo ngayon na mas marami kayo. Sabihin mo ngayon, Larry Bobo Gadon, na walang tao ang mga Duterte. Ha? Yan, organic yan. Kayo, puro na lang kayo mga troll farms ngayon. Diba? Kasi nga nanggaling na rin mismo sa bunganga ni Kuting na meron kayong mga troll farms, na mga troll army.
Tama.
Diba? So yan ang proof na mas marami pa rin talaga ang D D S. So ano yung mga survey na lumalabas na konti na lang daw ang mga Duterte supporter, ulupongs. Si Kuya Bong Go ang representative ni P R R D ngayong midterm election mga idol. Yan ang representative ng Duterte, si Kuya Bong Go.
Tama.
Number one, no? twenty-seven point one million mga idols.
De La Rosa naka twenty point seven million, di ba? Pero guys, napaka-imposible talaga. Alam niyo kung bakit? Kasi nga, ang usapan talaga niyan, Duterte talaga ang iboboto. So kung Duterte kaming lahat, bakit hindi pare-parehas ang boto nila?
Tama.
Di ba? twenty-seven point one million, no? Hmm. Hindi dapat twenty-seven million din ang karamihan o malapit sa twenty-seven million ang boto ng ibang candidates ng Duterte. Di ba? Ang nakapasok lang si, si De La Rosa at si Marcoleta.
Tama.
fifteen million lang si Marcoleta, oh. Samantalang si Bato ay twenty point seven million lang. Di ba? So may magic na nangyari mga idol. Kaya nga dapat talaga magkaroon ng recount. Di ba? At sigurado ako na mangangatog yan si Garcia pag nagkaroon ng recount mga idol. Kasi magkakaalaman talaga kung nagkaroon ba talaga ng dayaan o hindi.
Tama.
So mukhang nasampal po si Larry Bobo Gadon ng resulta na to ng eleksyon mga idols. Sampal na sampal ka dito, boy. Wala raw tao mga Duterte, no? Pero naka twenty-seven point one million kami kay Kuya Bong Go. Ano ka ngayon, Larry Bobo Gadon, ha? Kuda pamor, di ba?